Pasado alas kwatro ng hapon kahapon, September twenty-one, nang matumba at humambalang sa kahabaan ng Rimando Road ang punong ito. Dahil dito, nagdulot ito ng mabigat na daloy ng trapiko.
Since nung natumba sir yung kahoy sir, kasi medyo malaki sir, tsaka medyo mabigat yung ano sir. Ah, uh, upon nung, nung ano sir, nagpunta yung uh, S E C M O natin din sir to, to assess sir. Ang uh, initial ano nila sir, is aabutin ng ilang oras yung uh, pagtatanggal ng kahoy pa lang sir, lalagariin.
Bukod dito, naapektuhan rin ang apat na poste ng kuryente ng Beneco.
So initially, uh, forty-one linemen talaga po yung uh, na pinadala ng Beneco para mag-restore po, magpalit uh, nung na-damage po ng mga apat na primary uh, poles po ng Beneco. At saka ongoing po ngayon, yun na lang po yung natira. Ito yung sa isang secondary pole na na-damage.
Magdamag na nagtulong-tulong ang mga tauhan ng City Engineering Office, P N P, Beneco at B F P at ilang mga residente sa pagtanggal ng nabuwal na puno. Pasado alas sais kaninang umaga, nabuksan na sa mga motorista ang isang lane ng kalsada. Pero ang ilang mga commuters papasok sa eskwela, pinili na lamang maglakad.
Madaling araw sir, mga around four to five A M sir, tinuloy nila yung pagtatanggal ng uh, kahoy doon sir. So it was opened one lane pa lang sir nung mga seven A M sir, around seven A M sir, na open natin one lane. Yung outgoing pa lang sir, pa papunta dito sa Rimando pa, ay sa ano sir, sa Aurora Hill pa lang yun sir. So yung, yung yes sir, yung incoming natin sir, ang pinag-divertan natin ng uh, traffic natin sir is sa New Lucban natin sila pinadaan nun sir.
Mm. Sa ngayon, bukas na sa motorista ang dalawang linya ng Rimando Road at patuloy pa na inaayos ang linya ng mga kuryente. Naka-isolate pa rin sa ngayon ang supply ng kuryente sa ilang parte ng Caguiwa Road, New Lucban, Rimando Road, Honeymoon Holy Ghost, malapit sa Barangay A B C R, Barangay Hall. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.